Mga kapatid sa Panginoon, san, ngayong araw ay tinawag tayo ng Diyos upang magtiwala at magsuko, hindi lang sa salita, kundi sa puso. San, hindi nasilayan ng marami ang kahalagahan ng pagsuko sa ating pang araw, araw na buhay, karaniwan. San, nais natin hawakan ang control. Nais natin siguraduhin ang mga resulta. Minsan, nais natin makita agad ang bunga ng ating mga gawa. Minsan, ang ngunit ay pinapaalala sa atin ng Panginoong Jesus na mayroong mas malalim at mas mapayapang daan. Minsan, ang daan tada para kapag sinubo tayo ng Diyos, ibig niya sabihin, huwag kang matakot, Sen, ako ang bahala. At dito nagsisimula ang ating hakbang. Hawakan mo ang kamay ng Diyos at sumali ka ng buong buo. Sa tunay na pagsuko, sen, hindi ibig sabihin nito na ginagawang walang bisa ang ating pagkilos o iniwan natin ang ating responsibilidad. Sen, sa halip, sinasabi nito gawin ko ang aking makakaya ngunit higit pa rito. Sen, tayo ay magtitiwala na sa kanya ang huling salita. Tulad ng magsasaka na nagtanim ng butil. Minsan, siya nagawa ang bahagi inihanda ang lupa, tinanim ang binhi, inalagaan ang tanim. Minsan, ngunit ang pag-usbong at pag-ani ay hindi niya kontrolado. Ganito rin tayo sa ating pananampalataya. Sen, tayo nagsisikap managinip, magsikap, manalangin. Pero ang paggising ng umaga, sen, ang pamumulaklak at pag-ani ay biyaya mula sa Diyos. Sen, at kung minsan ang buhay ngayon ay dumarating sa hindi inaasahang paraan higit pa sa ating hinihiling. Sen, marahil may mga oras na nararamdaman mo ang napapagaan bigat ng problema ay tila una nang nagwagi sa iyo. Minsan, ngunit sa pagkakataong iyon, inaanyayahan ka kong tumigil sandali. Huminga ka, ilahad mo ang iyong mga balikat, sen, at sabihin mo sa Panginoon, Panginoon, inilalagak ko sa iyong ay mga kamay ang aking pangamba, san ang aking alalahanin, ang aking paghirap, ang pagsuko ay hindi palatandaan ng kahinaan, ito ay patunay ng katapang na tanggapin. San, hindi ko kaya nang mag-isa pero may kasama ako. At ang kasama natin ay siya na nagpako sa krus. San, siya na nagtagumpay sa kamatayan, ang ating Panginoong Jesus. Sa kabuuan ng banal na Ebanghelyo ngayong linggo. San, napapaalala sa atin na ang Diyos ay hindi lamang kasama natin sa masayang panahon, kundi lalo, lalo sa oras ng unos at dilim. San, at kapag tayo ay sumuko sa kaniyang kamay, tayo ay nakapwesto na hindi bilang biktima, minsan, kundi bilang anak ng Ama.
Ipinapaalam niya, minsan, hindi ikaw ang nasa pinakababa, ako ang atasas ka. Kaya mga kapatid, din minsan, huwag mong hayaang ang iyong mata'y tumingin lamang sa alon na gumugulong o sa unos na humahampas. Ituon mo ang iyong mata sa kanya na matatag. San, hindi nagagulo, hindi nagbabago, kapag tayo nagtiwala, minsan, mabubuo ang isang bagong pananaw sa ating mga pagsubok. Hindi lamang ito pagkatalo. Minsan, kundi pagkakataon para makita ang kabutihan at pagmamahal ng Diyos. San, ipinakita niya sa atin na ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa laki ng ating mga kamay, san, kundi sa laki ng ating tiwala. At ang tunay na kalayaan ay hindi sa kawalan ng problema, san, kundi sa kapayapaan ng puso sa gitna ng problema. Kaya tayo inaanyayahan, minsan huwag mong hawakan ang problema para sa sarili mong lakas, san, bagkus ibigay ito sa Diyos at manalig na siya ang may huling salita. Minsan, mangyari man na hindi agad dumating ang kabutihan sa paraang inasahan mo. Minsan, mangyari man na ang sagot sa panalangin ay tila hindi di agad dumating. At hindi dahil uh, mahal ang Diyos. Minsan, bagkus dahil may masamang pag-intindi tayo, inasahan natin ang sagot sa ating takdang oras sa ating paraan. Minsan, ang ngunit ang Diyos ay may paraan at kanyang oras na kadalasan ay higit pa sa ating kakayahan at pang-unawa. San. At sa sandaling tayo ay nagtiwala, san, ang puso mo ay makakasas ng kaluwagan, ang bigat mo ay hindi mawala kagad, san ngunit ang kapayapaan ay magsisimulang tumira sa puso mo. Mga mahal kong kapatid, san, kahit gaano pa kalaki ang dagok, kahit gaano pa kabigat ang pasan, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sam sa pagsuko natin sa Diyos, minsan, tayo nagiging tagapagdala ng isang mas malakas na liwanag, ang liwanag ng pananampalataya. Sin, ipakita natin sa mundo na tayo ay hindi tinatada kahit sa hamon sapagkat sa gitna ng unos, sen, mayroong Panginoon na nagmamahal na hindi kailanman tayo lilingon bilang isang bagay na nakakalimutan. Kundi bilang anak na na minamahal, kaya galan mano man na tayo gagalaw, minsan, pero sa halip na tayo ang may hawak ng direksyon lamang, hayaan tayo ay humawak sa kapangyarihan ng Diyos. San, ay ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga dalahan, ang alalahanin, ang sakit, ang pangarap, ang kahinaan. Sansen at sa bawat hakbang natin manalig tayo, siya ang bahala at sa kanya tayo titibay. Amen. Minsan, kapatid, kapag narinig natin ang salitang pananampalataya, madalas naisip natin ito bilang pagdarasal, sen, pagpunta sa simbahan o pagsali sa mga gawain ng parokya. Sen, ngunit ang tunay na hamon ng Panginoon ay hindi lamang ang manampalataya sa loob ng simbahan, ni sandi isabuhay ang pananampalataya sa bawat sandali ng ating buhay, sa tahanan, sa trabaho, sen sa pakikitungo sa kapwa at sa lahat ng ating ginagawa. Sen, sapagkat walang saysay ang ating mga panalangin kung hindi ito nadadala sa ating mga gawa. Minsan ang pananampalatayang walang gawa ay parang alon na hindi umaapoy, parang asin na nawala ang alat, sen at parang pag-ibig na walang kilos. Kaya't mga kapatid, ito ang panawagan ng Diyos. Minsan, isabuhay mo ang iyong pananampalataya. Kapag tayo ay lumalabas ng simbahan, dala natin dapat ang presensya ni Kristo sa ating puso. Hindi natatapos ang misa sa ay sa Misa East, kundi doon pa lamang ito nagsisimula. Doon tayo sinusugo. Kaya ang bawat salita natin, minsan bawat desisyon, bawat pakikitungo, lahat ay ito ay dapat sumasalamin sa liwanag ni Kristo. Kapag may kaaway ka san at pinatawad mo siya, ayan ang pananampalataya sa gawa. Minsan, kapag may kakulangan nangangailangan at tinulungan mo, ayan ang pananampalataya sa gawa. Sin kapag pinili mong tumahimik at magpasensya sa halip na gumanti, ayan ang pananampalataya sa gawa. Sen, at kapag nanatili kang tapat kahit walang nakakita, ayan ang pananampalataya sa gawa. Hindi kailangan malaki. Minsan, hindi kailangan bongga ang mahalaga at totoo at nagmumula sa puso. Alam ko, mga kapatid, san, hindi madali ang magmahal sa kabila ng harap, hindi madali ang magpatawad kapag ka ay nasaktan, san, hindi madali ang maging mabuti kapag ang paligid ay puno ng kasinungalingan. San ang ngunit doon sinusukat ang ating pagiging Kristiyano. Madaling maging mat kapag madali ang lahat. Minsan, pero ang tunay na pananampalataya ay nasusubok sa oras ng pagsubok, kapag kailangan mong pumili, minsan, si Kristo ba o ang sarili mo? At doon natin marinig ang boses ng Panginoon na nagsasabing, "Anak, minsan gawin mo ang tama kahit mahirap, sapagkat sa bawat maliit na kabutihang ginagawa mo, san, kahit walang nakakakita, ang Diyos ang ngumingiti." Isipin natin si Inang Maria.
Wala siyang maraming salita, minsan ngunit bawat kilos niya ay puno ng pananampalataya. Minsan, nang sabihin ng anghel na siya magiging ina ng tagapagligtas, hindi niya alam ang lahat ng mangyari. Minsan, ngang sagot niya, dayata faith. Mangyari nawa, hindi siya nagtago, hindi siya tumakbo, kundi sumunod. Minsan, ganito in tayo inidiyahan ng Diyos sumunod kahit hindi natin alam kung saan hahantong. Magtiwala, minsan, kahit hindi malinaw ang landas, magpatuloy kahit may takot. Sen. Sapagkat ang bawat hakbang ng kabutihan ay isang pagsamba, bawat awa sa kapwa ay isang dasal. San at bawat pagmamahal ay isang misa sa ating puso. Mga kapatid sa panahon ng ngayon, minsan, madalas nating marinig ang mga salitang busy ako, wala akong oras, pagod na ako. Pero kung ating isipin, san minsan hindi naman oras ang kulang, pananampalataya ang kulang. San, pananampalatayang magpapakilos sa atin upang tumulong kahit pagod, upang magbigay kahit kapos, san, upang enggunti kahit may mabigat na dinadala, sapagkat kapag ang puso ay puno ng pananampalataya, ensem. Kusa ay tang kumikilos hindi na ito napipilitan, hindi ito nagbibilang ng kabutihan, san. Kundi gumagawa dahil mahal ang Diyos. At tanda natin ang bawat kabutihan ginagawa mo kahit gaano kaliit, ang nagiging binhi na itinatanim ng Ina Diyos sa puso ng ibang tao. Kung minsan, san, hindi natin napapansin na tayo pala ang sagot sa panalangin ng iba. Kapag ikaw ay naging mabuti sa kapwa, sen baka hindi mo alam. Ayaw na pala ang sagot ng Diyos sa kanilang panalangin ng tulong. San, kapag ikaw ay nagpakita ng kabaitan sa taong matagal nang sugatan, san, baka hindi mo alam, ayan na pala ang simula ng kanilang paggaling. Minsan, kaya't huwag mong isipin na maliit lang ang ginagawa mo. Minsan, ating maligawing mabuti sa kamay ng Diyos sa nagiging himala. At kaya, mga kapatid, san hanitaya tayong ingkat Panginoon gayon maging bahay na Ebanghelyo. Hindi lang nakasulat, san, kundi nabasa sa pamamagitan ng ating bahay. San, nawa'y makita ng mga tao sa ating mata ang kababaang loob ni Kristo. Minsan, maramdaman sa ating tinig ang kabutihan niya at makita sa ating mga kamay ang kanyang pagmamahal. Minsan, sapat kung ang ating pananampalataya ay tunay, dapat itang makita, maramdaman at mapasa sa iba. Sa huli, minsan, Tandaan natin di natin kailangang maging perpekto para maging tapat. Sen. Ang Diyos ay hindi naghahanap ng ganap na to, naghahanap siya ng pusong handang magmahal. Sen. At kung ang puso mo ay handang magmahal, handang gumawa ng kabutihan kahit sa simpleng paraan, tandaan mo, Sen, naroon na si Kristo. Kaya huwag mong itago ang iyong laman. Ipagpatuloy mong ipasa ang kabutihan. Sen, maging ba patutuan ng Diyos na kumikilos sa mundong ito. Amen. Mga kapatid, sa bawat yugto ng ating buhay, sen, may mga pagkakataong tila ba pinipilit tayong lumakad sa gitna ng dilim. Mga panahong walang kasiguruhan, minsan, mga oras na tila hindi natin maramdaman ang presensya ng Diyos, and ngunit tandaan mo ito, kapatid, sen. Ang pananampalataya ay hindi nasukat sa mga araw ng kasaganahan, kundi sa mga oras ng kadiliman. Minsan, doon natin tunay na nakikilala ang Diyos, doon natin natuklasan ang lalim ng kanyang pag-ibig. Sa bawat luha, minsan, sa bawat sa sugat, sa bawat gabi pag-alala naroon siya. Hindi para alisin ang lahat ng sakit, san, kundi para iparamdam sa atin na hindi natin kailangang harapin ito mag-isa. San, madalas nating itanong sa ating sarili, bakit ako? Bakit ito nangyayari sa akin? Nasaan ang Diyos? Nanang ngunit kung titingnan natin ng mas malalim, minsan, mapapansin natin sa kabila ng ating mga tanong, tayo nakatayo pa rin, may hininga pa rin tayo, since may lakas pa rin tayo, may PagAsa pa rin sa ating puso. Ayan ang mga kapatid, minsan, patunay na hindi natin siya nakikita, hindi siya kailanman nawala. San, ang Diyos ay hindi laging nagpapakita sa aniyong milagro. Minsan siya ay dumarating sa aniyong katahimikan. Sen sa yakap ng isang kaibigan, sa pagdede ng iyong anak o sa pagbangon mo sa kabila ng pagod. Sen sa bawat maliit na sandaling iyon, sinasabi niya, "Anak, nandito ako." Minsan huwag kang matakot. Ang PagAsa ay hindi isang pakiramdam lamang, san ito ay isang desisyon, ang desisyong maniwala na may liwanag sa kabila ng dilim. Minsan, nan may bukas sa kabila ng kapan at may Diyos na gumagabay sa kabila ng ating pagkaligaw.
Kapag tayo ay umasa sa Panginoon, hindi ibig sabihin ay wala ng problema. Minsan, ibig sabihin nito ay alam nating may layunin sa bawat problema. Kapag tayo ay nasasaktan, minsan ang Diyos ay nag-alaga. Kapag tayo ay umiyak, ang Diyos ay nakikinig. Kapag tayo ay humihinto, siya ay tumatayo sa tabi natin upang ipapaalala, hindi pa tapos. May mangyari pa, may mabuti pa. Alam kong may mga pagkakataon na parang naubos na ang ating lakas sa sakit, sa kabiguan, minsan sa kawalan, pero kapatid, tandaan mo, aparit gano kaliit ang natitirang pag-asa mo ay na sapat na. San, sapat na para sa Diyos na gumawa ng himala, tulad niya isang maliit na kandila sa gitna ng dilim. Minsan, hindi kailangang maging malakas ang apoy para magbigay liwanag. Ang mahalaga, hindi ito namamatay. San, kaya kahit pa tila wala ka nang makapitan, kahit pa ang puso mo ay sugatan. San, ituring mong kayamanan ang pag-asa dahil ito ang hininga ng pananampalataya. Tingnan natin si Kristo sa krus. Minsan, sa gitna ng kanyang paghirap, anong kanyang sinabi? Ama, sa mga kamay mo, san, ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. Hindi niya tinakasan ang krus, hindi siya tumakbo sa sakit. Sa halip, minsan, hinayaan niya itong tangin kaligtasan. Kaya kapag ikaw ay nasa gitna ng iyong krus, huwag mong isipin na tapos ka na. Baka ayan pa lang ang simula ng iyong muling pagkabuhay. Sin, sapagkat ang krus na may pananampalataya ay nagiging tulay patungo sa liwanag. San, at kapag naramdaman mong tila pinabayaan ka ng Diyos, alalahanin mo. Minsan, ang katahimikan niya ay hindi tanda ng kawalan, kundi pagkakataon para marinig mo ang kanyang bulong. San, baka kasi sa sobrang ingay ng ating pag-alala, hindi natin naririnig ang kaniyang tinig. Kaya minsan, san, kailangan nating tumahimik, huminga, at hayaang siya ang magsalita. At marinig mo, san, sa pinakamasidhing bahagi ay ang puso, ang kaniyang paalala, "O anak, hindi kita iniwan. Minsan, hinawakan kita sa bawat hakbang, kahit nung akala mo wala ako." Mga kapatid, ang pag-asa ay hindi ilusyon, ito ay biyaya. San, ito ang nagbibigay sa atin ng tapang upang bumangon kahit ilang beses tayong nadapa. San, ito ang nagbubukas ng ating mga mata upang makita ang kabutihan kahit sa gitna ng kaguluhan. San, Ito ang nagbibigay sa atin ng lakas upang magpasalamat kahit hindi pa dumarating ang ating hinihiling. San. Ang taong may pag-asa ay hindi kailanman talo, minsan, sapagkat alam niyang ang laban ay hindi niya kailangang harapin ng mag-isa. Minsan, kaya kang nangangarap sapagkat kang tila wala ka ng lakas, san, kung inisip mong walang direksyon ang iyong buhay, hayaan mong ang Diyos ang maging lakas mo. Sabihin mo sa kanya, Panginoon, pagod na ako pero umaasa pa rin ako. Mahina na ako, san, pero naniwala pa rin ako, sapagkat sa sandaling iyon ng pagpapakumbaba, san, doon dumarating ang biyaya ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan ay nagiging ganap sa ating kahinaan, at ang ating pag-asa ay nagiging buhay na patotoo ang kanyang pag-ibig. Mga kapatid, huwag kayong bibitaw, sing, huwag kayong matakot. Ang Diyos na sumama sa inyo kahapon ay siya ring Diyos na sasama sa inyo bukas, san. At ang Diyos na humawak sa inyong kamay noon, ay siya ring hahawak sa inyo ngayon. Kaya't kahit anong mangyari, sen patuloy kang umasa, patuloy kang manalig, patuloy kang magmahal. Sapagkat sa dulo ng lahat ng ito, makita mo, hindi ka niya kailanman iniwan. Amen.